Yan, good evening mga idol. So nilagyan ko ng sako tong gilid kasi may uulan daw ng malakas. So para safe sila dyan sa loob. Oh. Yan. Para hindi sila maampiyasan mga idol. Yan. So dyan sila sa taas lahat. Dito walang natutulog. Oh. Bakante pa yan. Oh. Yan. Bakante. So dito sila sa taas yung iba. Yan, safe na sila dyan mga idol. Oh. Yan. Tapos dito yung iba mga idol. Yan, oh. Dito yung mag-iina.